Good evening, good evening mga kaantingero. Ibabahagi ko po yung sintron ko po na ginagamit sa pang-araw-araw ko po sa trabaho. Kahit saan pa ako magpunta po, pauwi sa Benguet, sa Norte, dala-dala ko po lahat po ng gamit ko mga kaantingero. Gusto ko po ibahagi sa inyo kung ano po ang tunay na sintron ng Igorot. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang style niya. Bali magkaka pare-pares lang po ang sintron. Depende lang po kung anong sinalpak na mutya, la, latin. Sa amin kasi hindi po kami nagsasalpak ng latin. Mga imilek. Mga imilek po. Po. Ito po yung mga ginagamit po namin na sintron. Ayan po. Kung mapapansin nyo po ito mga kaantingero, sarit-sari po itong mga mga nakalagay sa loob niya. Ayan po. Yan. Mga sarit-sari pong mga mutya. Ayan po. Mga kahoy, mga dignom, ulikbangon na mutya, nandito po lahat. Ayan po. Kung napapansin nyo po mga yan, mga kaantingero, ito po yung mga imilek. Hindi po latin ang nilalagay ko sa loob. Imilek po, imilek. Ayan po. Nung Biyernes Santo, gumawa po ako ng ganito, fifty-eight po lahat. Yung hindi po na bigyan at nakakuha po, kasi medyo marami po kami noon. Sa susunod po na Biyernes Santo po, ako po yung nagbasbas sa kanila. Nagritual po ako doon at binasbasan at tinesting ko po yung mga ginawa ko po. Ito po. Ito po yung sintron po ng Igorot na paggagawa. Puro mutya po yan at latin po. Ito po yon.
Ito po. Yung hindi po nakakuha po ng singsing, yung hindi ko po nabigyan po ng singsing, eh, antabayanan nyo po at eh, <clears throat> mahirap po gumawa po ng singsing, lalo po pag kulang po yung mga mutya. Yung mutya kasi na sinasabi namin, hindi naman po ordinary na napupulot lang po. Katulad yung nakukuha sa mga dagat, kung saan saan. Sa akin po kasi, yung sinasalpak ko po ng singsing ay kalikasan po. Yung buhay po talaga. Yung buhay po, yung buhay po na depensa, depensa sa katawan, depensa sa makulam, barang, aswang o anuman, at pwede ka po maggamot pagka may singsing ka po na ganito. Ito. Ayan po. Hindi naman po basta-basta po gumawa po ng mga singsing. Pasensya po yung mga hindi po nabigyan at eh, mahirap po gumawa. Ako na lang po yung nagsasabi kasi ako po yung gumagawa ng singsing. Ako po mismo ang nagsasalpak at naglalagay po sa loob ng singsing ng mga mutya. Katulad po mga ito. Yung nagpapagawa ng bracelet po sa akin, katulad po ng bracelet ko po. Kung mapapansin nyo po yung sa bracelet po, iba-iba po ang uri ng pagkaukit niya po. May simbolo at saka salita po na Latin. Ito po ay niluto. Niluto po sa langis na kumukulo. Kasama po ang imilik na Latin po. Niluto po ito. Niluto po ito at na-testing na din po sa gamutan at saka mga palipad hangin kung ano-ano po ang pinagtitesting namin po. Before namin isuot sa, sa pangangatawan namin, tinetesting din namin po kung ano po yung mga ka-abilidad niya. Hindi naman po basta-basta po gumawa ng bracelet. Antabayanan nyo po at marami po akong ilalabas na bracelet po. Mga bao na walang mata, isang mata, apat na mata, dalawang mata, o lampasan na mata. Sa belt naman po, siyam na lang po yung natira na belt na sintron. fifty-eight po lahat, siyam na lang po. Maganda po ito, itong sintron po na ito, at tested namin po ito.
I-upload ko sana sa YouTube. Baka po ay maban po ako kung ano po yung ginawa namin sa Biyernes Santo, itong sintron na ito. Maganda po yung paggagawa niya po ito dahil po ito umiinit po ito at kumukulo din po ito. Mga yan po. Puro mutya at latin ang nasa loob niya at imilek. Dalawang klase po ito. Good evening, good evening po sa inyo dyan, mga kalods. Antabayanan nyo po yung i-upload ko po ulit. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel. Salamat po sa inyo. Good evening po mga kaantingero.